Hi guys! For today's video ay ipapakita namin sa inyo kung saan kami nagstay during our stay in Bacolod. So dito kami nagstay sa Balai 8 or Balai 8 Suites sa May Silay. Since puno na yung mga hotel sa Bacolod dahil nagkataong MassKara Festival nung nagbakasyon kami dito. So pakita ko sa inyo yung aming bed and breakfast. Nakuha pala namin tong hotel sa booking.com, 2,500 per night, may kasama ng breakfast. Tara, ikutin natin yung lugar. Yan. Dito nga pala kami sa ground floor naka-assign. Kumuha kami ng double single room since yun na lang yung available. So may dalawang single bed siya. Maganda yung CR and malakas din yung aircon. So parang talagang bahay lang siya. And ayan, may mga kitchen area, free mineral water. Ayan. So ayan yung room namin sa left side and ito yung kitchen area. Pwede kang mag-almusal dyan or magluto. Ayan. So, pakita ko rin sa inyo yung second floor later. Ayan. Ito naman, pasyalan natin yung itsura nung nasa taas. May mga 3 to 4 rooms din dito sa taas and may common area and kitchen din. Ayan. Pakita ko lang sa inyo. Ayan. So, kung naghahanap kayo ng murang accommodation, safe and malapit sa airport na pwedeng pag-stayan dito sa Silay or Bacolod, try nyo dito sa Balai Suites. Napaka-helpful ng mga staff nila. Ayan yung mga available rooms. So that's our review for Balai 8. Thank you for watching and see you on the next videos.